Hello guys! Nandito nga pala tayo ngayon sa Batanes Island na super ganda guys. Talagang sa poster ko lang dati nakikita to. Ngayon sa personal kitang-kita ko. Ayan yung I Love Uyugan. Di ko po alam kung place yan. At ayan, tara punta naman tayo dito sa Rakuhapayaman or Marlboro Hills. Ayan. Ito, pinaka nagustuhan ko talaga sa lahat ng napuntahan ko dito sa Batanes. Ito talaga yung gustong gusto kong place. Napakaganda guys, sobra. Oo, talagang mamamangha ka sa gawa ng Diyos. Thank you so much sa inyong panunood guys. Sana naibigan nyo. Bye! Mwah!